Narito tayo ngayon sa Malacañang Palace Ground kung saan nakikita nyo sa aking paligid ang napakaraming tao. Ito ay para makisaya at maipagdiwang ang ika-anim na walong kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Si Pangulong Marcos ay magdiriwang ng kanyang kaarawan bukas, September thirteen, twenty twenty-five. At bilang uh, treat para sa publiko, binuksan ang Malacañang para sa ating mga kababayan, para sa malibre sila sa tanghalian ngayong araw. Samot-saring mga pagkain yung iniaalok sa ating mga kababayan dito at uh, pati mga kung ano-anong uh, inumin. Uh, mayroon ding konsyerto na nagaganap dito at uh, si- silang uh, umaaliw sa ating mga kababayan na nandito. Mga senior citizen, mga bata, pami-pamilya, nakaupo sa mga mesa, mayroon sila mga pagkain. Yung iba naman ay kung saan sila nakakakita, kung saan mang sulok dito sa Palace Ground para doon makaupo at manood sa kanilang paligid. Mayroon ding mga uh, nang aaliw dito sa mga bata na higantes kung tawagin. Ito yon uh, uh, yung ayan o, yung nasa likod ko. Yan yung uh, kinaaaliwan ng mga bata uh, sa ngayon. So magpapatuloy lamang ito hanggang mamayang hapon, wag lamang sanang umulan dahil makulimlim ang kalangitan.